Kasabay ng dami ng tao sa terminal, pilit kong pinapasan ang bigat ng bag at ng mga pangarap ko. Tinitiis ko ang siksikan sa araw-araw at ang init na tila ayaw akong lubayan. Sa bawat barya kong iniaabot, naaalala ko kung paano kinayod ni Mama at Papa ang bawat sentimo para lang may pamasahe papunta sa eskwelahan. Madalas, gusto ko nang sumuko kapag nahuhuli na ako sa klase dahil walang masakyan. Pero iniisip ko, kung ang maghintay ng sasakyan ay kaya kong tiisin, ano pa kaya ang hirap ng buhay na ito? Kung sana ay may motor lang ako, tiyak magiging madali ang buhay at pagbiyahe ko papuntang paaralan.
Hawak ko lagi ang manibela ng motor ko. Ito ang kasama ko sa bawat biyahe patungo sa eskwela. Hindi ito bago, may gasgas, minsan nasisiraan pa sa gitna ng daan. Pero sapat na para maihatid ako sa mga pangarap ko. Sa bawat liko sa kalsada, naiisip ko kung gaano kalapit o kalayo na ba ako sa hinahanap kong tagumpay. Oo, nakamotor, pero madalas kapag biglaang bumuhos ang ulan at wala akong dalang kapote, iniisip ko kung dapat pa ba akong magpatuloy. Pero hindi. Bawat patak ng ulan ay paalala na walang bagyo ang hindi kayang lampasan. Kung sana ay may kotse lang ako, tiyak magiging madali ang buhay at pagbiyahe ko papuntang paaralan.
Sa bawat ikot ng gulong ng kotseng ito sa kalsada, iniisip ko kung gaano ako kaswerte na hindi ko kailangan maghintay ng masasakyan o magtiis sa init ng araw. Pero hindi rin madali ang lahat. Sa bawat litro ng gasolina na aking binabayaran, naiisip ko ang sakripisyo ng aking mga magulang para lang mapanatili ang kaayusan ng sasakyan at pag-aaral ko. Madalas, naiipit ako sa matinding traffic. Napapaisip ako, kung ang oras ay nasasayang sa gitna ng kalsada, paano ko pa mabibigyan ng halaga ang bawat araw? Pero hindi. Ang kotseng ito ay simbolo ng pag-asa ko.
Oo, nakakotse, at kahit naka-aircon, nararamdaman ko pa rin ang init ng pressure. Dapat magtagumpay ako. Hindi ako pwedeng pumalpak para maipakita sa kanila na sulit ang lahat ng sakripisyo nila para sa akin. Iba-iba man tayo ng paraan para makapunta sa ating paaralan.
Nakakommute man,
Nakamotor man,
O nakakotse,
lahat tayo ay on the way to success.